Kaka-out ko nga pala sa trabaho, kababali, at babiyahe ako papunta ng Chunan Station para sunduin si Bebe Love. At bago yun, shoutout muna sa tropa natin from Taipei. Kaya nga pala pupunta si Bebe Love dito, kababali, ay magse-celebrate kami ng 2 years birthday ng anak namin na si Baby Talia. At dumating na nga ako dito sa may train station at para antayin siyang bumaba, kaya lang sabi niya ay nasa may 85C na daw siya kaya pinuntahan ko na. Pagdating ko nga pala sa may 85C, kababali, naabutan ko kausap ni Baby Love si Baby Talia namin at nakabili na nga rin pala siya ng cake.
<laughs> Saan yan? Tingin yung cake? Tingin cake mo?
Hindi ka naman kasi pwede sa cake eh.
Pagkasundo ko nga kay Baby Love sa may 85C, kababali, bumili naman kami ng manok para meron kaming ulamin.
Leeg?
Ay, leeg. Ay, no.
Ayan.
Oo, yung wing. Ilan? Dalawa, dalawa.
Wala pa.
Oo, para may yangga. Yangga.
Napakagaling na mag-check to Chinese ni Bebe Love. Pwede na mag-PR dito sa Taiwan. Eme.
Oh, yan na.
Pagkabili namin ng manok, kababali, dumaan na din kami dito sa may McDonald's para bumili ng nuggets pandagdag namin doon sa uulamin namin. Pagkakuha naman namin ng nuggets sa order namin, kababali, bumiyahe na kami papunta dito sa may transient na nirentahan namin para mag-overnight. Ito nga pala yung transient na nirentahan namin ni Bebe Love, kababali, at napakaluwag nga din niya at malapit nga lang to sa Chunan Station at wala kasing available dun sa binlog natin na transient nung nakaraan. Meron nga din pala silang mini store dito, kababali, at ang benta nga nila ay mga instant noodle kagaya ng pansit canton, at para pag in case na nagutom kayo ay meron din silang lutuan dito at yan nga pala yung mga presyo ng mga benta nila. At nag-prepare na nga din pala kami ni Bebe Love ng pagkain kasi meron pa akong pasok kinabukasan.
Handa namin ni Bebe Love sa birthday ng anak namin si Talia. Yan.
Simple lang.
Simple lang.
Talagang ano lang.
Kahit malayo, i-celebrate namin. Para kahit papano, ba't na-celebrate namin?
Na, ba't naiyak ka? <laughs> Oo eh.
<laughs> Naiiyak na naman ang baby kiss, oh.
Oo eh.
Iyakin kasi yan, wala tayong magagawa. So, bumili kami ng manok. Yan.
Ayaw mo kasing kumain sa labas eh.
Di, kakain ka na. <laughs> Gusto mo kumain sa labas? Dali mo yung plato <laughs> doon ka sa motor.
<laughs> Bye.
So, ito yung manok na binili nga namin. Tapos yung dala ni Baby Love na kamatis with egg. Tapos bumili kami sa McDo kanina ng, anong tawag dyan?
Nuggets.
Nuggets.
Paborito.
Tsaka ayan yung cake ni Baby Talia.
All-time favorite.
2 years old. Eh.
Pagkatapos nga namin i-prepare yung mga pagkain binili namin ni Bebe Love, kaw kababala, ay kumain na rin kami kasi mamaya pagtapos namin kumain, eh kami naman yung magkakainan. Eme! <laughs>
Ah, kakamakit, Jo. Ah. Ay. Nakabo, bumukot ka. Oh, kumin, oh.
Oo na, maitim na ako.
Eh. Eh. Ang bango mo ah.
Ikaw nga rin mabango. Amoy kang baby.
Asin.
Pange.
Oh, sige na, kiss ka na. Kiss na, kiss. Bye, sabi mo. Ingat. Bye-bye. <laughs> So, ayun, uwi na rin tayo ko kababalik kasi meron pa tayong pasok. Let's go. Yun lang. Salamat sa pagsama.